Wow, nakahinto. Tapos, laban niya na Santo Cristo, yun ang kauna-unahang bitaw uli niya.
Nilabas yung ano nun.
Oo. Eh di siyempre, isang buwan mo pinahinga, isang buwan mo ulit inisayo. Ala na, hindi na niya maibalik yung dati.
Ah, di ibig sabihin kuya, yung paa niya na yon, yun yung, yung parang pinaka nyo na to, yung umimpis nito sa ilalim, yung pinakatuhod na yon. Tatlo lang yung pinagana niya dati. Tumintin yung paa niya, naka...
Oo, oh, ire. Abay, lumalakad yan, tatlo lang pa.
Ah... Uh, nung nilab, nung nirebisa siya dun sa may, ano, Magumbale.
Isang buwan na sa bagong bale. O, hindi ko inilaban. Nung iniwi namin yan, eh, nung hindi nga namin malaman kung sa pagtakbo, kung sa sasakyan nagkaganon.
Oo, oo. Three, two, one, let's go! Isang magandang umaga po sa inyo mga boss. Andito tayo ngayon mga idol sa kural ni Delta. At ito mga idol, talaga namang pinapakitaan pa tayo mga idol ng kanyang kondisyon. Ayan, na masayang masaya siya mga idol. At mm, talaga namang sa naging laban niya eh, pinakita niya kung sino siya. Yan oh. Laki pala ni Delta mga boss. Laki yan eh. Ganda ng katawan. Kaya ito mga idol, may pakakaabang na naman tayo mga boss. Sa may mahipon mga boss. Ayan. Ang kainaman niya mga idol, ano, ah, nakakana niya yung pagbawi at nakakuha din siya ng panalo. Para na rin siya mga idol nag-champion dun sa labanan na yun. Dahil ikaw ba naman, makakaharap mo yung two times champion na si Urbanito. Kaya talagang maraming nasiyan doon. At marami rin po mga idol na ano, marami, pinakamarami mga idol yung natalo doon sa labanan na yun. Kahit na di nila sabihin na ramdam ng mga viewers natin yun. Kaya ayan, no? Ganda ng galawan. Talaga namang ano, uh, may ibubuga pa siya. Ika nga, di eh kasi eh, tumatanda na. Tamang umiidad na siya, pero pinakita niya pa rin na gusto niya eh, huwag siyang mawawala sa lineup ng star sa karera. Yan si Delta Variant ni Vice Angel de la Cruz. Shoutout nga po pala mga idol kay Vice, kay Kuya Jun, at kay Ate Hazel at sa Team Delta Family Balagtas mga boss. Malaki talaga si Delta mga boss. Oh. Idol, pasyalan mo din si Don Bruno. Opo, papasyalan din natin yun mga idol, yung ano, uh, yung mga nire-request ninyo, pupuntahan natin. Gaya nito mga idol ni Delta, uh, talaga namang ano siya, kampante lang din siya. Uh, hindi siya bumitaw sa tiwala niya. Unang-una po mga idol, yung mga nagagayak po sa kanya. Yan.
Na uh, siyempre, mga legendary na yan. Tsaka alam na rin nila naman minsan mga idol talaga yung kalabaw eh, kundi-kondisyon lang yan. Kung may tulin, may tulin talaga. Yun nga lang dun sa paggagayak at dun sa kondisyon ng kalabaw. Hindi eh ka eh, hindi, hindi porke matulin ka bawat laban mo, eh ikaw na lagi ang mananalo. <laughs> Ayan o. Oh. Ganda ng galaw, oh. Ikot pa rin siya ng ikot mga boss. Oh. Kondisyon na kondisyon idol si Delta. Sa pinakamatulin sa larangan ng karera ngayon, madaming champion na pinahirapan na yan. Oo, totoo yun mga idol. Halos pare-pareha sila ng mga kartada na uh, nagpadaig. Yan, maaaring minsan eka nga eh ah, wala sa kondisyon. Pero ang kasarapan lang mga idol sa pakikipagkarera natin eh, ando na yung pinaka magandang laban na sport. Yan. Kasi yan mga idol, sa totoo lang mga idol, yung mga karerista natin yan, magkakaibigan lang yan. Magkukumpare, minsan medyo may mga magkakapatid pa nga dyan. Si Bilibid at saka ito mga idol si Hunter. At ito mga idol si Cobra.
Kailangan ba dyan?
Mga idol, oh, si Delta. Yan, sa lahat ng mga Team Delta. Congrats po sa inyo lahat.
Ah, natarado na.
At ito mga idol, ah, pinakita pa rin ni Delta sa lahat ng mga fans niya.
Ay, ano na, tayo bigyan mo na.
Talagang may kakayanan pa siyang bumawi.
Malaki-laki po na.
Ayan.
Huwag nakahinto. Tapos, laban niya na Santo Cristo. Yun ang kauna-unahang bitaw uli niya.
Nilabas ng ano nun.
Oo. Eh di siyempre, isang buwan mo pinahinga, isang buwan mo uli inisayo. Ala na, hindi na niya maibalik yung
Ah, di ibig sabihin kuya, yung paa niya na yon, yun yung, yung parang pinaka nyo na to, yung umimpis nito sa ilalim, yung pinakatuhod na yon. Tatlo lang yung pinagana niya dati. Tumintin yung paa niya, naka...
Oo, oh, ire. Abay, lumalakad yan, tatlo lang pa.
Ah... Uh, nung nilab, nung nirebisa siya dun sa may, ano, Magumbale.
Isang buwan na sa bagong bale. O, hindi ko inilaban. Nung inuwi namin yan, eh, nung hindi nga namin malaman kung sa pagtakbo, kung sa sasakyan nagkaganon.
Oo.
Basta nung umumaga, yung paa niya, magayos siya.
Oo.
Ay, nagtatlo paa niya. Isang buwan na tiniis ko yan, hindi ko mapatakbo.
Oo.
Talagang tiniis ko lang na, ano. Tapos, nung naka isang buwan na,
Ah.
ah, siguro mga, mga nasa ano siya, dalawang linggong mika.
Ah.
Ayun, di gumaling na. Kaya lang yung maga, hindi, hindi na siya lumiit na kasi liit dati. Di ngayon, isang buwan.
Ah.
Nung apormero na Abril, Nag-practice na uli kami.
Ah.
Tinetesting namin kung kung iika pa. Pag umika ka ako yan, wala na. Eh di, hindi na umika. Hindi ba nakita nung semifinal, nilaban nung, nung kalaban sila Don Bruno.
Ah.
Sa kwadra yan, parang naupo pa yan.
Ah.
Sa paglabas. Eh. Yun yung kanang paa niya. No? Matagal niya iniinda yun. Tapos napapansin ko, di saan pa ba siya, saan lang ba siya nalaban? Di ba sa, di ba nilaban ko siya sa Santo Cristo?
Tablado. Ah.
Di ba natalo doon?
Tablado.
Tapos nilaban ko ulit sa entablado.
Ah, doon sa Mexico.
No, singko, nung talunin
Mexico.
Ah.
siya ni Para. Hindi ka ako maibabalik pa yung kalabaw na yan. Eh kako kay Vice.
Ah.
Iniinda pa ka ako yung paa.
Paa.
Kasi no sa Malibay at sa sa Tarlac, hindi pa umiikanin niya.
Ah.
Nung panahon na yun, hindi pa umiika.
Yun, kaya yun pala.
Akala lang ng iba, hindi eh kaya nililitaw. Hindi nila alam, kaya hindi nililitaw.
Ah. May diferensya.
May injury ka lang.
Eh di ibig sabihin pala, Kuya Mel, yun, yun, yung tuhod pala niya na yan, ano eh, yan, upak dito, yung isa hindi, ano eh.
Abi ito, ito, namagang namaga to, ito. Ayan na, tama, mas mala, mas malaki re, oh.
Ah. Ah. Ah.
Pero lumiit na rin re.
Ah.
Nung kuha ni re, nakaalis ang ganyan yan. Ha?
Ah.
Ayan. Dito nagkaroon ng diferensya yan.
Uh.
Eh, that, ito nga mo re, oh, maliit re, oh.
Oo.
Hindi mag...
Kaya pala yun yung nagiging ano niya, yung
Oh. Kaya naman hindi.
kasi pa talaga yung ano eh, napapaluhod siyang ganun sa ano eh.
Kaya hindi namin mapaglaban noon. Dahil nga umika.
Ah.
Sayang ka ako kung kailan maraming karera. Saka hindi. De gumaling. Tinesting nga namin, isang buwang pinractice.
Ah.
Dahil lalaban na nga ng Santo Cristo. Di ba tumaba na, tumaba, tumaba.
Ah.
Ba't hindi tataba? Isang buwang hindi, hindi mo naman ginagalaw.
Ah.
Isang buwan lang dyan siya sa, sa koral. Ay, labas-labas lang siyang ganyan. Matagal ininda. Halos eh, dalawang linggo na hindi siya makalakad na matino.
Hmm.
Tatlo nga lang pa. Hanggang sa hindi mo pa ako malaman kung sa trailer, kung sa pag...
Pero Kuya Mel, ibig sabihin pala, yung pagka-recover niya pala, ano yun eh,
Isang taon na kasi ngayon yan. Kumbaga sa ano, isang, di ba napapansin nyo nung kuwan, pag tumatakbo, kuminsan parang sumasabog yung, ini, pag siya matagal lang tumatakbo, iniinda niya yung isang paa niya, yung ika.
rumicover siya, oo. Ah, ah. Ah.
O ngayon, siguro ka kung matibay na yung, kaya parang nabuo na uli yung,
Ah.
Ako, yun ang sinasabi ko kay Vice madalas noon. Siguro ka ako, Vice, yung kalabaw na ito, yung pagkakaika. Eh, iniinda.
Dala pa rin nung pagkaano niya.
Dala pa ng pagkakaika niya.
Pero ngayon, na, magaling.
Matagal. Isang buwan niya yan, hindi namin unabis na tinag. Buwan ng Abril.
Hindi, ang kainaman naman niya kay Omel, kahit eto nga, nangyari sa kanya yon, nabalik.
Ng buwan ng Marso pala. Eh, yun nga. Kaya lang, ah, di ba, nakita mo, ah, nakailang talo siya kay Para.
Nabalik yung ano niya. Oo. Oo.
Oh, tatlo.
Dala.
Tatlo pati sa Maburak.
Oo.
Dalawa sa entablado.
Tsaka kay Don Bruno, ano eh.
Kay Don Bruno, nakanasa sa to.
Santo Cristo. Oo.
Kay, kay ano, natalo siya ni Urbanito Makalawa.
Isa pala yan, natalo niya.
Oo.
Kaya sabi ko nga, eh, kailan kaya ako makababalik itong kalabaw nito sa dati para makabawi?
Oo.
Eh kung pang,
Kasi Kuya Mel, magtataka ka talaga eh, dahil hindi naman ganun kahaba yung pagiging sunod-sunod na talo niya eh.
tsaka nakita mong tumakbo yan nung hindi umiikaya.
Oo.
Be, kung nung panahon na yun eh, hindi umikaya no, noon, ah, dire-diretso yung salida ng kalabaw na yun.
Oo.
Eh magmula nga nung umika, hindi lang namin inano na yung kalabaw na yan, eh umika, akala lang nila, hindi namin nililitaw.
Nagka-problema pala siya, ano eh, oh. Oo.
Pero hindi nila alam, nagkaroon na injury.
Nagkaroon ng injury.
Matagal.
Yun pala mga idol yung reason ni Delta. Kaya ngayon mga idol, ano, ang kagandahan naman nun. Ayan, at nakakapana siya tapos nagbalik pa nga. Pakarami niya pala mga idol nagiging talo. Yan ang kainaman naman sa kanya mga idol, nakikita pa rin natin si Delta kasi kung nagkatagal-tagal yun, uh, buenas pa rin siya dahil kung di nawala yung pagkaika niya na yun, eh malamang wala na siya ngayon. Pinakamahina ano niya na binebenta na. Hanggang dito lang po yung ating video. JOEBOY A I Idol. Bye-bye.